Ano na naman yan? Ginagawa mo? What you doing? Grabe guys, ang akon nga yogurt. Guys, ang parte ko. Kinain ni Gab. Grabe gid ang parte ko guys, kinain ni Gab. Yung kanya, kinain niya na kanina. Ngayon naman, yung sa akin, nakita niya sa ref. Oh no!
That's mine!
That's mine, Gab. That's mine. Hingi. Hingi si Mami, be. Hingi. Hingi. Ala, grabe gid siya, guys, oh. Deadma, guys.